Video natin.
Hi guys! Andito kami sa IKEA in Finland.
Tayo sa apartment. Sa ngayon,
Yan, ganito.
Na Maxine.
Ganito ang itsura ng IKEA sa Finland. Ano, Maxine?
Iya.
Oo. Ganda ba yung mga kwarto?
Table, 13, 499.
Ito. What's that? Ayan, ito mga sala. Uy, pansa'yo yan ah.
<laughs> Pang Maxine, no?
It's too small. Ito mga
Pang baby.
parang sa Pinas din, ano. Malawak din.
Natia.
Malaki, no?
Laki-laki.
Ay, tanong.
Tour namin kayo dito sa IKEA.
Sa bahay ni Maxine.
IKEA in Finland.
Meron pa na kulambot dito.
Oo. Gusto na ni Maxine humiga.
Nanay, ito yung tama ko.
<laughs>
Ah, sana yan na yung kama mo.
Oo, sige.
Wait, dito doon, tapos dito doon, tapos tapos doon.
Sana daw yun daw ang kama niya.
Saan ikaw?
<laughs>
Tayo ay tita eh.
Yun, dito ka. Tas dito ka sa maliit na ka. Ano. Ito sa'yo.
Ayaw ko.
Baby.
Ayan, oh, sa'yo yan, oh.
Pang baby.
Oh, pang-baby yan.
Kuya.
Sala mo yan. Diyan ka magpe-play. Diyan ka uupo.
Diyan ka hihiga.
Oh.
Diyan ka sisipa.
Ayaw ko.
Oo.
<laughs>
Ayaw ka. Ayaw ka tama.
Ayan. Hoy, dito na tayo. Ayan, yung mga salang ganyan. 579. Lawak din, ah. Daming pasikot-sikot din. Ikot-ikot. Ayan, nandito na tayo sa parang mga sala-sala.
Ikot-ikot. Mga pang-sosyal. Wow. Kailan kaya tayo makakaroon ng ganyan?
Puta ko, tata.
Ganda, ano.
Tata, upo pa din ako.
Oo.
<laughs>
Una yung pato. Tuyo. Tata, yung net.
Rep? Walang rep.
Walang ref. Dito, baka dito ref.
Uy, na yung din ako.
Ah, wala.
Pero hindi tayo nadala dito.
Hindi tumatama eh.
Yan ang kama.
Laro ng sombrero.
Oh, ito. Sala pa rin.
Don't die.
So tired. Ah, dito, Maxine.
I'm falling down.
Yeah, kakatakot yan.
Falling down.
Yeah, I can feel.
You want that? Ito. This one, baby. Oh, pag pagod ka na, yeah, sit down.
Ito, pang Maxine na kama.
Ayan, ganyan. Gusto mo ganyan, oh.
Oo. Pwede.
Kama.
Huh?
Yan.
Ganyan, oh.
Oh, diba? Sa'yo yan.
Oo, pang Maxine.
Kama mo yan.
Ayoko. Ano ito?
Upuan. You sit down.
Bakit iba?
Yan, sit down ka na. Up. Yan.
Puro mga ano, mga natural. Oh, eh,
Hindi.
1.99.
pati sabon ang ginagawang quality. <laughs>
0.99.
Wait naman yan eh.
Oo, di.
Lagayan ng ano yan. Coin purse.
Yung ito, ano yan?
Pag may binili ka yata yan. Pag may binili ka. Uy, galing ah. Aha, ah. Sige. Dito.
Ano ito?
Wala. Doon na tayo.
Ay,
Let's
ito boy.
Yan. Dito pagka talagang may bibilhin ka eh. Pag may bibilhin ka talagang furniture, yan, tingin ka. What's that?
Uy, ito na kaya big.
Lagayan mo ng
Matunta, ano, putat.
tapos
At ano, tapos, blueberry, tapos broccoli, tapos matun, tapos peach.
blueberry. Wow, sino magbabayad?
Hmm?
Sino magbabayad niyan?
Lalo na yung motor ko.
<laughs> Gusto mo ba yan?
Ha?
Gusto mo yan?
Opo, natayan patat. Putat.
Ah, lagayan daw ng prutas, ng fruits.
Opo, putat.
Oo.
Puno.
Puno.
Pitat.
Puno. Pitas sa puno. Galing naman ng baby ko.
Tapos apple.
Tapos apple.
Opo, tapos peach.
Tapos fish. Doon may lalagay.
Tapos blueberry. Tapos matun, pepeliko.
Blueberry. Oh, oh mushroom.
Tapos popoli.
Oh, yun daw lalagay niya doon. Sino magbabayad? <laughs> Si Daddy.
Huh? Daddy.
Si Daddy magbabayad nan. Ano pang gusto mo bilhin? Sa panaginip na lang tayo mamimili. Bag.
What?
That's bag.
I got pili po, pili po.
Tingin ko pero
<laughs> Pengi po pera, pengi po. Pang ganun ba yun? Saan mo naman napanood yun? Pengi po pera, pengi po. <laughs> Gamitin daw yun sa pengi po pera.
That's oh,
Ah, yun. Oh, patungan ng cellphone, eh, no?
yeah. What is mommy? What that?
That's stable.
computer keyboard.
Huh?
That's stable.
It's the same.
Yan, lalagyan.
Nasa laptop.
Lagay laptop.
Pang office.
Nasa laptop. Ito yung open. Nasa yung laptop.
Ah, lagay laptop.
Opo, tepe na yung no patch.
Naliko na dito. Roblox.
Roblox.
Roblox pa din.
<laughs>
Panglaro daw ng Roblox niya. Dito sa abal. Halaman niya. Parang Pilipinas din. Nakakapagod mag-uli. No, Maxine? Upo muna, Mami. Pagod na, Mami.
Ito ko.
Ayan, ayan si Maxine.
Ang kukuta na po.
Ano masasabi mo sa IKEA? Ha? Ano masasabi mo sa IKEA di?
IKEA.
IKEA Finland.
Pato.
Oh, baka mabasag mo yan.
Nasa yung pato.
Lagay ng baso.
Ang kukuta na mo.
Pagod na, Mami.
Ito na po.
Hindi yata binibenta.
Ha?
Hindi binibenta. Pagka mamimili ka,
Kasama na yan pag namimili.
hindi, babalik. Parang sa Pinas, di ba guys, yung ganyan. Pagka, di ba, may bibiling ka, dyan mo ilalagay, tas babayad ka sa ano, parang push cart ba, pero plastic.
Oo.
Ano ko?
Hindi binibili.
Hindi.
Bakit?
Eh, pang dito nga, parang,
Ano ito, mami?
Ang blue lang yung
kumbaga, ano mo, lagayan mo. Oo, yung blue lang ang ano.
binibenta nila.
Ayan, dito yung mga computer. Ek, ek.
Lawak din ah.
Tata naman ako.
Opo, ay, lawak-lawak eh.
Ganda ba?
Uy, tata naman yun. Sana bili natin yun.
Wow. Abo, sana daw bilhin namin.
Lahat gustong bilhin.
Pebble.
Purple kasi, no.
Lahat gustong bilhin ni Maxine.
Kasi she loves purple. Ah, dito upo.
Too tiny.
Dining table.
Too tiny. Tata naman ni Putol eh.
Yeah, so para sa school.
Ah, pang school.
Ah, para daw sa school eh.
Ganyan sa school.
Tata melon.
Oh.
Pita. Pita.
Lawak, guys.
What?
In fairness.
What sometimes? What do you like? Up, like,
Yes. Ah, ganyan.
huh?
Ayan, sa pre-taste. Ano lasa? Good.